Magandang lalaki ako sa inyong lahat. Onadski TV once again. Another day, another vlog. So, no time, no vlog tayo ngayon. Meron lang tayo pinuntahan. Kasi nandito tayo sa Cubao. So, malapit sa area ng work ni Mrs. So, dinaanan na rin natin. So, kung natatandaan niyo yung vlog ko about dun sa Thunderbird base na Clifton. So, kinuha ko yung base na yon dun sa Clifton Warehouse sa Valenzuela, malapit sa bahay. Pero ang maganda ngayon, yung Clifton, meron na silang showroom. So, saan ba located yung showroom? So, yung showroom ay located dito sa Cubao, sa Aurora Boulevard lang. Napakalapit, napaka-accessible, mag-LRT2 ka lang, nandito ka na, or mag-jeep. So, papakita ko sa inyo din, papakita ko na rin kung ano-ano yung mga pwede nyong itry na mga gitara sa Clifton. So, punta tayo ngayon, okay? So, later papakita ko sa inyo yung labas. Ayan, so ito yung labas ng Clifton. Kitang-kita, nasa second floor siya. Ayan. So, ito yung Aurora Boulevard. Ayan, tapat niyan Philtrust Bank. So, along Harvard, yan, nakita mo, corner Harvard siya. So, first time ko pumunta, kaya hindi ko pa alam kung saan ako aakyat. So, hulaan natin. So, I'm assuming dito siya. So, very accessible yung lugar, no? Pwede niyong puntahan. So, akyat tayo sa taas and check natin kung ano yung mga available na gitara. Ayan, so ito yung taas niya ng Clifton. Second floor lang, so very accessible. Kakasabi ko lang kanina. So ito yung actual showroom nila. Makikita nyo. So yan. Makikita nyo na yung actual showroom. So tingnan natin. Tao po. Ayun. So this is the new Clifton showroom. What's up, Sir Tyrone? Ayun dyan. Ayun. So sir, kumusta? Long time ah. <laughs> So ito na po yung bago nilang showroom sa Aurora. Very accessible. Pwede kayong mag jeep, mag LRT. So alanganing ano to eh, alam ko eh. Ano nas alanganing Cubao kapag nag LRT to kayo. Ayan. So it's good to see na meron na silang actual showroom so you could try the guitars before buying it. So ayan. So ito yung mga acoustic nila. Gopher wood. So quick tour lang tayo. So budget guitars meron din. Yung bit string for 1,430.
Tas Clifton guitar, tignan nyo kung magkano. From 4 to 3,570 na lang. So, Stratocasters. Then, solid itong tele, ang ganda. And of course, the very, sought after na gold top nila. Ganda. Kung gusto mo naman ng hollow body, ito. Yung ES335 nila version. Tapos may sunburst version din, tsaka white. Gaganda. Ito, vintage custom na, na tele. Sige sir, ano na natin. Of course, if you're into bass, ano. So, jazz bass. Kita, ito, P-bass. Ang ganda ng 5 string na to.
Stop, stop, stop.
So, ito yung Stingray nila model na 5 string. Tapos may, alam ko may 4 stringer din yan.
Wala kami stock ngayon.
Eh, wala akong stock ngayon. Ito, Sir Tyron, shoutout muna. Yan, oh yan.
Shout out sa mga followers ni Sir Ronald.
Yun, so kung nakita nyo, last time nag-vlog tayo sa Valenzuela pa sa warehouse. So dito na, ay, tama sa warehouse. So ngayon, may showroom na sila. So P-Bass. Yan yung mga Clifton nila na, ito yung A-series sir, no?
A-series.
Yan.
A2 tsaka A1 yung lighter.
A2 tsaka A1 series. May classical din, ang ganda oh.
Ano sila doon lamado yung ano?
Tapos yung GS Mini nila na version.
S-series na yan yung all solid.
Ah, all solid body na to. Oo nga no.
Harap, gilid, likod. Solid.
Hindi lang top no, talagang lahat.
Alam ko kasi
So for its price na all solid, sobrang solid na niyan. From 14,700, 12,400 na lang.
Mura na, mas pinamura pa.
Tsaka solid, di ka na makita ng ganyang kamahal, ano, kamurang solid eh.
12K all solid na.
Then ito yung parang baby guitar nila, ano.
Red Dot Mini.
Namatay yata.
Red Dot Mini.
Namatay yata.
Sir, hello.
Hello, hello, hello.
Namatay yata yung
Hindi, ano yan, bukas yan, boss. Ah, ano lang.
standby lang.
Oo, <laughs> standby lang. Tapos ito, mini jazz bass nila. Diyan, curious ako dito. Nakikita ko to, na-review to ni ano eh. Ang dami nag-review niyan before eh.
Test natin mamaya.
Oo, na mamaya mag-test tayo. Then of course, e-drums, Clifton. Aba, naka-mesh na guys.
Wala na pala ako.
Adjustable yung tension niyan.
Tsaka adjustable tension kasi meron dito.
Parang drum kit. So kung gusto mo medyo loose para sa toms, tapos slightly tight, tapos very tight sa snare para yung feel, yung palo mo.
Acoustic feel, no? Tsaka yung mga paradiddle mo. Ito rin, ganda oh. Enya to, no, boss, no?
Opo, Enya Corner.
Next G. Ganda. Tapos ito yung mga uke nila. Tsaka yung Enya nila.
Mga smart guitar, traditional acoustic na may smart features din. Tapos ito yung high flagship yata ng Enya ngayon to eh.
X2 Pro, ganda.
Yung solid top, tapos carbon back and side.
Solid.
So ito yung Gopher Wood. Layo ng talon nito eh. Nagre-range ang Gopher Woods from 16 to 40K. Something 60 ata.
Oo nga eh.
So depende. Ma-wide yung price range nila. Tapos ito yung flagship ng store namin. The most expensivest namin dito.
GNL. Oo.
So I think ito yung pinakamahal sa lahat.
Oo. Una ko nakikita niya kay Sir Bob sa ASAP eh. GNL talaga yun eh. Puta na, 123K. Talaga yung mga ano talaga. 111K. Kakaiba yung pickup niya, ganda oh.
Anong silbi ng pickups na to? Kuha niya yung twanginess ng single coil pero less yung hum dahil dalawa na yung coils niya. Para siyang similar sa ano, sa pickup ng P-bass.
Ah, okay.
Dalawang magkahiwalay.
So parang single coil na ginawang P-bass. Kasi magkaano siya oh.
Para malesen yung noise.
Tapos tatlo. Ang ganda.
Tapos itong switch na to, i-on niya yung lahat ng pickups. Pwede siyang mag-cross ng tele configuration yung dalawang.
At so toggle switch siya no, boss.
Ang daming tonal options niya.
Galing. Tapos meron din silang ano for mga anak nyo magpa-piano lesson no. Mga entry level na ano keys.
MQ something something, alam ko mga 3.8 lang to eh.
Okay. So ito
Tapos ito yung piano na parang upright style pero electric.
oo, tsaka ang ganda ng feel niya.
Weighted keys para may mga pedals.
Tapos may sustain na no, tsaka volume.
Parang totoong piano talaga.
Tapos guys, ito yung ni-review natin sa channel before, yung Thunderbird. Solid din ito. Ganda niyan. And if ever magka-try pala kayo, meron silang magandang amp dito. So ito yung Deluxe Reverb amp nila. So para mapakita nila sa inyo yung capability ng guitar, syempre dapat magandang amp yung pagtatryan nyo. Katulad niyan. So para at least mapalabas natin yung potential ng guitars pag nagtatry tayo dito.
Shout out Uncle Lex, thank you.
Oh, si Uncle Lex. Oh, nga pala may event kayo sir, no? Baka gusto mo silang invite.
O nga pala, November 12, grand opening ng Clifton Store. Meron tayong paraffle na 5 electric guitars.
Yun.
Tapos may mga guest tayo na in-invite, si Uncle Lix, Ina Bautista, Magail De Leon, etc. etc. Fidel De Jesus, darating din daw.
FDJ, pucha, solid yun.
Feel free kayo pumunta dito, meron tayong food, tapos pwede kayo mag-try out ng mga guitars. Uncle J pala, darating din doon, magpo-perform si Uncle J, tropa yun. And also, meron tayong paraffle na 5 guitars. So, ang naisip kong gawin is anyone na darating is pwedeng ilista para mag-join. Pero, pag nag-purchase ka ng kahit ano, dadagdag yun sa entry.
Ah, sa entry mo, okay yun ah.
So, if you purchase something, say, per 1,000 pesos is another entry.
More chances of winning.
Pag mas marami kang binili or mas mahal binili mo, more chances na manalo ka.
Yun, so I highly suggest bili kayo sa opening <laughs> para manalo kayo. 5 guitars, imagine. Just by coming here, no?
Until November, oo. Kaya, electric guitars ang ipaparaffle natin. And also, ngayon, until November 12, naka 15% off tayo on all items.
Ah, okay.
So kahit anong items na makita nyo. Kasi hindi lahat merong naka 15 off, hindi namin na makalculate.
Oo.
Basta pagka kung ano yung SRP niya, maminusan pa natin ng 15% lahat.
Wow.
All items, walang pili-pili. So kahit sa pinakamura nating Happy Lele until sa pinaka high-end natin na GNTL, lahat yan naka 15% off.
15%. Okay, so parang soft opening nyo to, sir, no?
Soft opening sale, yes.
Okay, solid. So, by simply attending ng November 12, magkakaroon na kayo ng chance manalo. Pero mas maganda o mas madami kang chance na manalo kapag mag-purchase ka ng any item dito. Tama, sir, no?
Yes.
Okay, so later, try natin mag-try ng mga items dito, no? Para ma-check natin. Well, ito pala yung mga ganda rin, eh, Aerodyne. So, kasi ito yung dinesign mo, sir, no? SC1, ayan.
Bestseller namin yan.
Ayun, bestseller na. Kung gusto nyo mag-gent, gent, gent. Solid yan.
Talaga purpose niyan, pang metal talaga.
Pang metal talaga. So, tingnan nyo. So, later, try natin mag-try ng mga items nila. Then, check natin.
Hindi. Kasi lagi siya nagpapabalik. Napahulog siya lagi. Hindi yung minsan tubig na. Kaya lagi masakit yung likod niya, hindi na nakikita. Dati eh, simula na wala na ako lagi na masakit yung likod ko eh. Eh sa akin kasi yung likod ko injury. Eh ngayon na medyo nawala na. Nung araw na nandito, hirap hirap ko nga tumayo eh. Ngayon, nabawasan. 75. 70 yata yung 70 ata. Tsaka yung proportion ng ano sa bigat bata yung sa'yo, mga tone talaga. Hindi na. Hindi na ako mahilig ng ba. Hindi na. Parang hindi ko parang pandemic. Kahapon, sumama sa akin, sabi samahan mo ako kasi may ano ako doon. Kasi nagtatanong natin yung kinakaya ko pa na hindi na magagawa. Kinaglawan niya kasi binili niya iPhone ng kapatid niya. Hindi talaga makita. Tinodo niya yung brightness sa araw hindi talaga makita. Peke talaga. Ay, na-expect ko kasi talaga. Ang problema lang pala, pag bumili ng drums, wala silang bagong stock na, di ba? You know?
Yung tulad nung binenta ko na
Okay, magandang lalaki ako sa inyong lahat. Onadski TV nagbabalik. So ngayon, naka-uwi na tayo, no? So na-try natin yung mga guitars ng Clifton, even the drum set. And I must say na napakaganda talaga. Tsaka napaka okay ngayon na i-try mo muna talaga yung gitara, no, bago mo bilhin. So meron na silang showroom, hindi na kayo mahihirapang pumili kung anong guitar ang fit sa inyo. Ang kagandahan doon, though yung premium yung feel ng loob nung showroom, hindi siya intimidating. So hindi siya katulad sa ibang music store na mahihiya ka mag-demo kasi parang i-judge ka nung mga nagbabantay, no? Kung may pera ka o wala. Doon feel ka or free ka na mag-try kasi alam nung mga tao doon yung feeling kasi sila yung nanggaling din sa mga ganong experiences na kwento nga ni Tyrone kanina, ni Sir Tyrone, na nung siya raw na-intimidate din siya sa ibang salesman kapag, 'di ba? Yung parang iba yung judge yung look sa'yo. So doon walang discrimination, walang judgment. Pwedeng pwede kang mag-try ng mga guitars. And ang maganda doon, accessible siya, nasa Cubao lang. And don't forget, meron nga silang opening, yung opening nila is, grand opening is on November 12. So may raffle na 5 guitars. Bumili ka man or hindi, merong kang chance basta pumunta ka lang. Pero may mga mas advantage nga lang yung mga bibili ng guitar sa kanila. Kasi dadami yung entries mo. So marami kang chances na manalo. So yun lang. So puntahan nyo na ngayon pa lang. So okay na okay yun. So try to visit Clifton Guitars showroom in Aurora Boulevard in Cubao. I will post the details also on the video description. So kung hindi ka pa pala subscriber, feel free to subscribe and comment down below kung may mga katanungan ka. So yun lang. Again, this is Onadski TV and bye-bye!